Alam nyo guys, may mga bagay tayo na dapat bitawan, dapat nating i-give up. Pero hindi ibig sabihin na give up ka sa bagay na yon or binitawan mo ang bagay na yon ay talo ka na. So may mga instances talaga na kailangan mo siyang bitiwan, kailangan mo siyang pakawalan kasi uh, yun ang ikakabuti sa lahat. So hindi one-sided, hindi lang nakakabuti sa sarili mo, hindi lang din nakakabuti sa uh, isang part or isang side, kundi nakakabuti sa pangkalahatan. So mas maganda ang uh, giving up na yon kasi lahat kayo magbebenepisyo. So wag mong isipin na or wag kang manghinayang sa bagay na nakapagpapig nagpapapabigat sa sa galaw mo, sa growth mo, okay? Kasi uh, yun pala yung daan para magiging maayos ang lahat, no? So sa lahat ng mga nangyayari sa'yo, maganda, uh, magpapasalamat tayo, papasalamatan natin lahat ng nangyayari sa atin na maganda, papasalamatan natin yung mga taong nakatulong sa atin, no? Kahit mag, kung baga magkakahiwalay man kayo sa ang lugar na nakakarating, dapat po tandaan ninyo yung respeto. So, uh, magpapasalamat, wag po tayong manira, no? So, lalo na sa kapwa, no? So, lahat ng bagay nangyari may dahilan, all right? Lahat ng bagay mangyari. So, huwag mong isipin na dahil nawala sa iyo yung isang bagay, talo ka na, okay? Kasi tandaan ninyo, may nawala, mayroon talagang papalit yan, alright? Parang ano lang yan, yung sa amin, nasira yung bahay namin sa Bohol. So, pangit ang nasira, that's napalitan ko ng mas malaki at mas di hamak naman na maganda kaysa dati. Alright? So, ganun lang. So, acceptance is the key. Alright? Bye-bye!